Hi guys, good morning. It's me again. Guys, kape tayo ulit. Kape na walang asukal. Kailangan natin mag-maintain guys. Baka kumakain ba kayo nito? Hmm? Singkamas. So ito yung almusal ko ngayon guys. Kain tayo. Sabado na naman. Bilis ng araw. Ito yung kape ko guys na walang asukal. Singkamas. Diet na diet, ano. Tapos pagdating sa trabaho, libre kasi pagkain doon sa trabaho namin. Kaya kung nakikita nyo guys, masarap yung pagkain ko doon. Libre kasi yun. So kahit pa paano, makakatipid. Tapos pagdating sa bahay, hindi na rin ako kumakain.
Ate, oh, bago na yan! Bago na to!
Siguro, magluluto lang ako kung di off. Marami din siya, fifty. Nabili ko dun sa ano, dinadaanan ko. Madami to, ka, kagabi pa ako kumain nito. Tapos ngayon ulit. Hmm. Singkamas. Laki, no? Yan yung ginagawa kong merienda. Tapos ngayon, ginagawa ko rin siyang almusal, guys. Kasi, kaya hindi na ako dito masyadong nagkakain. Sa trabaho, andun na lahat. Ah.
Pamasahe na lang yung iniintindi ko. Yun lang yun guys. Thank you sa panonood. Bye-bye.